Hello guys, meron ako i-share sa inyo guys na magandang extra income. Papakita ko lang sa inyo kung kasi nag-withdraw ako nung nakaraang May 23. Papakita ko lang sa inyo kung na-complete na ba ang withdraw ko na $130. So titingnan natin na kung pumasok na ba siya. So ayan oh, pumasok na $130. So nasa mga 7,000 din siya. Withdraw ko siya noong May 23. Ngayon ay May 27, Martes. So nag-complete na siya. So ngayon, titingnan natin doon sa GCash natin, doon sa GCrypto kung nandun ba siya ha. Tingnan natin. Tingnan natin, no. So titingnan natin dito. Kaya antay-antay lang ang nila. So 20 pesos lang ang laman ng aking e-wallet. Tingnan natin sa dito natin titingnan kung pumasok na ba siya. Tada. Loading. Initializing handtag almost there. Pang! Ala! Ayun oh. Pumasok na yung ano natin, yung 7,022. So yan guys. Yan ang extra income natin na gusto ko i-share sa inyo. Tapos ang kailangan ko na lang dyan, pindutin ko na lang tong withdraw para pag napindot ko na yan, pasok na yan sa pitaka ko. So yan guys, yan lang ang isi-share ko sa inyo ha. Yan ay extra income ko. Pero kung gusto nyong matuto, malaman kung paano, pwede kayong mag-message sa ano ko ha. Kung gusto niyo magtanong, isi-share ko sa inyo. Ayan guys, wi-withdrawin ko na yan mamaya doon sa ATM. Maraming salamat at God bless.